Ito pong probinsya, ganyan. So kapag dito kayo namumuhay sa probinsya, so dapat kayo talaga, no, para may makain, may masusupport sa pamilya natin, sa mga anak natin, yun. So sa family members natin, so especially kapag pamilyado na po tayo, yan. So nagtatanim sila ng palay. So pag inaani na yan, na magiging bigas na yan pagkatapos mabilad. So yan. So mag-ina po yan, mag-ina. So binibilad muna yan. Pagkatapos pag okay na. So yan, so ready na magiging bigas na yan. Ganyan yung buhay dito sa probinsya or sa bukid. So syempre may iba pang produkto dito gaya ng pagra-rubber. Yun. So yan tinatawag dito panananggot ng goma. Yun yung kadalasan ginagawa dito or pamumuhay ng mga tao dito sa probinsya. So dapat binibilad talaga yan. So red rice ata yan, ano? Red rice. So merong huminto. So nagtatanong kung ano daw ang uri or klase ng palayan. So paya daw, maya daw, maya. So ayan. So meet my Budo Chubby. Chubby Chubby. So ito yung alaga kong si Chubby. Chubby! Ba! So bibili yata sana yun ano, palay ano. Pero hindi bibili, pagbibili ni auntie yan. Kasi kinukonsumo nila yan. So sa panahon ngayon, nagmamahal na, no? Lalong tumataas yung bilihin. So, especially yung bigas, ano. So sabi nga po ni President Marcos, nasa na po yon, mga almost 1 year na po yata yan, no? Hindi pa umabot ba? So okay, almost 1 year na. Nasa na po yung 20 plus na bigas na pinapangako niyo po sa inyong kapwa po. So sa amin, sa akin, sa ating lahat, ano. So napakahirap ng buhay ngayon. So especially kapag marami po tayong family members, ano.
So, grabe ng bigas ngayon. So, last time na bumili kami, 1.6 ata yung Bea, Princess Bea. Pero meron namang medyo mababa, pero hindi naman talaga medyo mababa. So masasabi na natin na yun yung pinakamababa. So 55 pesos yun. So may nakita ako 70. So yun yung pinakamahal na nakita ko ng presyo ng bigas ng 70 pesos. So yun yung kinukonsumo namin, Bea. So grabe, tumaas na. So ito yung buhay sa probinsya. So laban pa rin. Laban pa rin. <laughs> So nakita nila akong nagbibideo. Ayun, kumakaway na si ante. <laughs> So hindi nila ako napansin kanina. So ngayon napansin na nila ako. <laughs> So masipag magtanim si ante ng mais, palay, yun. Yung mga ano pa bang tawag yun, kamuting kahoy, yun, meron din. So thank you for watching po. So sinishare ko lang po ang daily memories natin dito sa mundo habang tayo nandito pa. So balang araw po magiging memories po ito. So alam ko rin naman po hindi habang buhay na andito din ako sa mundo. So thank you for watching po. Paki-like and share na lang po sa ating memories to support po. So thank you, thank you. Don't forget to follow po. Salamat!